Araw mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel Mallari's Garden. Yung po bang mga bougainvillea nyo eh maliliit ang bulaklak. Pagkaraan yung mga kulay, yung kulay niya hindi lumalabas. Ayan ay isi-share ko sa inyo para maibalik sa dati. Kasi nung unang namulaklak hindi naman ganyan. Ah, malalaki ang bulaklak nila, pagkaraan yung kulay labas na labas. Ayan ang isi-share ko sa inyo kung paano yung ating gagawin para Uh, maibalik natin yung dati niya na kulay, sigla at yung laki ng kanyang mga bulaklak. Kagaya dito. Uh, makita nyo ito, sana ganito ang bulaklak niya. Oh. Ito yung example ko sa inyo. Ngayon, ito yung bulaklak niya. Magkamukha, di ba? Ito. Pero ito ang lalaki. Kinuha ko ito doon sa isang bougainvillea ko doon. Ito yung bulaklak niya ngayon dito. Oh, maliliit. Paano natin mapapalaki yan? Kasi ganito, tsaka kukunti yung ano, kukunti yung bulaklak niya, halos hindi pa nagsasabay-sabay. Makita ninyo, oh. Pakita ko sa inyo. Oh, ayan oh. Magkamukha lang siya. Oh. Pero ito ang lalaki, ito ang liliit. Ibig sabihin ito, payat siya. Maaari ito, yung mga ganito sa akin man, nakaligtaan ko siya na abunuhan kasi nung uh, una siya namulaklak malalaki, pero nung malaglag, uh, nagpapalit-palit uli ng bulaklak, hindi ko na abunuhan. Pagkaraan hindi ko natanggal yung mga ganito, oh. Ay mga payat na dulo ng mga ano, yung mga ganito, oh. Dapat putulan natin diyan. Ayun na, yung mga ganyan, oh. Kasi hindi siya magsasabay-sabay na mamulaklak pagka hindi natin naalis yung mga pinagbulaklakan niya. Mas maganda kung matapos siyang mamulaklak, uh, tanggalin natin yung mga pinagbulaklakan para sabay-sabay na mamulaklak. Kasi ito, ah, hindi ko naasikaso masyado, marami kasi bougainvillea ko dito. Ano dito sa may malayo doon. Dapat tanggalin. Ito ang mga bagay bulaklak niya, hindi sabay-sabay, di ba? Saka papayat. O, ayan. Dapat tanggalin natin yung mga ganito, oh. Pakita ko sa inyo. Ito yung ganito, ano, yung payat na ganito. Tanggalin natin para mag-usbong siya ng panibago. At magdahon siya ng malaki. Nakita niyo yung mga dahon niya, ang liliit. O, diba? Tsaka ang dami niyang ganito, oh. Sa akin din ito, kinuha ko lang ito. Pinili ko talaga para maipakita ko sa inyo kung ano ang dapat gawin. Yan, number one, tanggalin natin ito. Mga ganyan. Yung mga pinagbulaklakan.
Kasi ito hindi naman masyadong uh, wild, trim naman siya, oh, di ba? Kaya lang maliliit yung mga dulo. Yung mga dulo ng mga bulaklak niya, yung pinagbulaklakan niya. Oh, then ngayon mamumulaklak siya pagka nalinisan natin ganyan. Kasi kanina binawasan ko na yung iba bago ko dinala dito. Kaya kukonti na yung mga ganito, yung mga ano, nalagyan. <clears throat> Pagka inabunuhan natin yan, ang mangyayari magiging parang ganyan. Oh. Makita nyo ang lusog ng dahon. Ah, magiging parang ganito. Example ko lang ito kasi maganda kung malalaki yung mga dahon na ganyan. Ah, at saka mamulaklak. Nakita nyo ang lalaki ng bulaklak. Ganito rin kalalaki ang bulaklak noong Christina pagka, pagka talagang nabunuhan ninyo. Kasi kung minsan ang nangyayari sa atin pagka natapos mamulaklak, hindi natin naasikaso, hindi natin natanggal yung mga pinagbulaklakan pagkaraan, hindi natin naabunuhan, maliliit yung mga dulo ng mga sanga, mamumulaklak uli. Kaya lang maliliit na, hindi na kagaya dati. Kaya dapat na mag-abono tayo. Balik tayo dito. Di ba ang ganda pagka ganito ang bulaklak niya. Napakaganda itong Christina. Ayan, ganyan sana. Pero ang nangyari, ganito lang siya kaliit, oh. <laughs> Ang laki ng pagbabago, di ba? Ang gagawin natin, ganito lang. Huwag natin kakalimutan kasi na mag-abono tayo. Kasi yung mga nakapat na ganito, pagkaraan may patungan, may patungan, hindi lumalabas yung mga ugat niya. Talagang ito, pag hindi tayo nag-abono, ah, mamamayat yung mga bougainvillea, lalo kung matapos mamulaklak. Lalo kung naging ganito yung sa kanya, oh. Ayan, ang kinuha ko dito. Ito yung iabono natin. Ah, puro na triple fourteen, fourteen fourteen. Ah, nabibili sa mga agricultural supply. Kasi ito talaga ito, complete. Talagang lalaki ang mga bulaklak niya. Para sa pagpapabulaklak yan, pagpapabunga ng mga halaman. Maihahabol pa natin na mapabulaklak ng marami. Kahit na maliliit yung mga bulaklak niyan, maihahabol pa natin. Sa loob ng one month, iba na yung bulaklak niya, malalaki na pagkaraan, mas marami. Ito na yung atin, uh, complete fertilizer. Yung mga nagsasabi sa akin, yung mga complete na Kasi may mga nagko-comment ko minsan, complete din, sixteen, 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 seventeen, seventeen, seventeen. Hindi ko ako, hindi pa ako nakagamit nun, kaya hindi ko masagot kung maganda o hindi. Basta ang ginagamit ko lang, fourteen, fourteen, fourteen. Ito lang. Wala na iba, ito lang ang ginagamit kong pampabulaklak. Itong ganito kalaki na pot, nalagyan natin ng isang kutsara na punong-puno na ganyan. Ganyan kapuno, oh. Para mapalaki natin ang bulaklak niya. Pagka nahalo lang natin, dapat tatlong litro. Hindi pwede na hindi tatlong litro. Kasi kaya natin ginagawang tatlong litro kasi kung isang litro lang paghahaluan natin, kasi matapang. Kaya ginagawa ko tatlong litro ang tubig. O, tatlong litro. Na isang litro ito. Dapat ihalo natin. Kasi kung magtatanong kayo, bakit? Pwede naman sa isang litro lang. Kasi matapang, baka malanta yung halaman, di ba? Kaya tatlong litro, tamang-tama yung halo natin. Ito eh, matagal bago <laughs> malusaw ito. Ah, dapat eh, may mga kalahating oras o isang oras bago malusaw. Pero naglulusaw na siya. Ah, hintayin natin. Ayan, medyo lusaw-lusaw na. Ayan o, iba na ang kulay niya, nagkulay gatas na yung tubig natin. Ayan. Pagkaraan, ganito lang gagawin nyo. Kahit maubos na dito yan, isang litro. Dito. Dapat lang kung gagawin nyo ito, huwag yung bagong dilig kasi uh, tatapon lang. Kaya nyo na ano, gagawin nyo sa hapon o umaga. Hindi bagong dilig ah, kasi pag bagong dilig eh may tubig pa. Ayan. Ganyan na. Kaya na natin matuyo. Ganyan, sigurado yan. Uh, dadami ang bulaklak niya, lalaki pa yung mga bulaklak niya. Yung one month sigurado na uh, malaki na yung pinagbago niya. Mapupuno ng bulaklak yung mga yan. Kagaya dito yung malusog ko dito sa likod.
Hanggang dito na lang yung video ko ito. Sana may matutunan kayo. Kasi pagka yung ano, matapos mamulaklak, de ang gandang-ganda tayo. Pagkaraan eh, hindi natin naputol yung mga dulo, pagkaraan hindi tayo nag-abono, mamumulaklak uli siya. Lalo ngayon tag-araw, mamumulaklak. Pero hindi na kagaya dati. Ah, payat na yung mga bulaklak niya, maliliit na pagkaraan. Ah, yung pati dahon ng mga bougainvillea maliliit. Mas maganda pa rin kung malusog yung mga bougainvillea bago mamulaklak para malalaki yung mga bulaklak. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood niyo ng mga video ko. Bye bye.